Ang kwento natin ngayong araw ay tungkol sa kalunos-lunos na sinapit ng isang twenty-one-year-old na estudyante ng University of South Carolina ng inaakala niyang Uber driver. Si Samantha Josephson ay pinanganak sa Prince, New Jersey taong nineteen ninety-eight. Napapaligiran ng pagmamahal ng kanyang mga magulang at ng kanyang kapatid na si Sydney, na kanyang naging best friend at kakampi. At habang sila ay lumalaki, mas lalo sila naging mas malapit sa isa't isa at nagdadamayan sa lahat ng bagay. Masipag at determinado si Samantha na maabot ang kanyang mga pangarap sa buhay, kaya pinag-iigihan niya ang pag-aaral. Nag-aral ito sa University of South Carolina at kumuha ng kursong Political Science taong two thousand fifteen. Pangarap niya ang makapagtrabaho sa government bilang tagabigay ng payo sa mga gumagawa ng policy at para makatulong sa paghubog ng kinabukasan ng kanyang bansa. Habang nag-aaral ay nakilala niya si Greg Corbishley taong two thousand seventeen sa Five Points, isang lugar na paboritong puntahan ng mga estudyante. Pareho silang mahilig sa sports at madalas na magkasamang nanonood ng college football. O di kaya ay lumabas sila kada weekend para kumain o pumunta sa mga cafe para tumambay at magkape. Si Samantha ay miyembro din ng Alpha Gamma Delta Sorority kung saan siya ay tumutulong sa mga community service projects. Ayon sa kanyang mga kaibigan, si Samantha ay mabait at hangad niyang makatulong at isang taong may mataas na hangarin. Graduate si Samantha taong two thousand nineteen. Si Greg naman ay isang taong mas naunang graduate kay Samantha at nanirahan sa Mount Pleasant, dalawang oras ang layo mula sa kung nasaan si Samantha. Ngunit sa kabila ng malayo sila sa isa't isa ay nagagawan pa rin nila ng paraan para magkita palagi at mas lalo pang naging matibay ang kanilang relasyon. Ilang beses silang nag-uusap sa telepono at pinupuntahan ni Greg si Samantha kada weekend. March twenty-nine, two thousand nineteen ay humiling si Samantha kay Greg na puntahan siya at doon na matulog sa kanya. Wala sa plano na magkikita sila nung weekend na yon, ngunit malungkot si Samantha ng mga oras na yon dahil sa nakatanggap ito ng masamang balita tungkol sa kalusugan ng isa sa malapit na miyembro ng kanilang pamilya. Gusto niyang pumunta si Greg para mai-comfort siya at dahil alam niyang si Greg lamang ang makapagpasaya sa kanya. Gusto mang puntahan ni Greg si Samantha ay hindi niya magagawa dahil sa may nauna ng commitment at nangakong pupuntahan siya sa mga sumunod na araw.
Kaya sinabi niya kay Jessica na lumabas na lang muna kasama ang kanyang mga kaibigan para mag-night out at para maaliw ito at makalimutan pansamantala ang iniisip. At nangako din ito na laging tatawag at magme-message sa kanya buong gabi hanggang sa makauwi ito para na rin iparamdam sa girlfriend na parang kasama na din siya. At kahit wala siya sa mood at wala sanang ganang umalis, ay naisip niya na ayaw niya namang mapag-isa, kaya tinawagan niya ang kanyang mga kaibigan. Bandang twelve thirty ng madaling araw ay dumating si Samantha at ang kanyang mga kaibigan sa Bird Dog sa Five Points, popular na lugar na puntahan ng mga estudyante ng University of South Carolina para uminom at makinig ng mga live music. Ngunit kahit na masaya at maganda ang tugtog ay napansin ng mga kaibigan ni Samantha na wala ito sa mood at mukhang matamlay at hindi sumasabay sa kanila. Lumayo din ito sa mga kaibigan at pumunta sa isang sulok ng bar at hawak-hawak ang cellphone. Hanggang sa hindi na niya namamalayan na nahiwalay na ito sa kanyang mga kaibigan. Hindi na niya mahanap ang mga kaibigan at mag-isa na lang siya sa bar, kaya sumama ang kanyang loob at umalis. Lumabas ito bandang alas dos ng madaling araw at tinawagan niya si Greg para ipaalam na pauwi na siya. May kalayuan ang kanyang tirahan sa kung saan siya naroroon, kaya tumawag ito ng Uber para masiguradong safe siyang makakauwi. Makikita sa surveillance camera na kausap nito si Greg na nangako na hindi ibababa ang telepono hanggat hindi pa dumadating ang Uber ni Samantha. Makalipas ang anim na minuto ay dumating ang kanyang Uber, isang itim na Chevrolet Impala. Makikitang hindi pa nakakapark ng maayos ang sasakyan ay agad nang binuksan ni Samantha ang pinto ng sasakyan at pumasok. Agad na umalis ang sasakyan. Kausap pa din ni Samantha ang boyfriend sa text. Agad na napansin ni Greg na may hindi tama sa direksyon ni Samantha. Alam niya dahil sa natatrack niya si Samantha gamit ang app na Track My Friend. Sa app ay nakita niyang nasa kabilang direksyon ito napunta at hindi sa direksyon kung nasaan ang flat nito. Agad na tinawagan at minessage ni Greg si Samantha ngunit hindi ito sumasagot o nagre-reply. At napansin niyang mas palayo ng palayo ang direksyon ni Samantha na umabot na sa Rosewood matapos ang twenty-eight minutes. Kinabahan na si Greg ngunit kinalma niya ang kanyang sarili. Iniisip niya na baka naiwan lang ni Samantha ang kanyang cellphone sa loob ng Uber. Naligtas na itong nakauwi at patulog na, at tatawag ito sa kanya kinabukasan. Kinaumagahan ay wala pa ring natatanggap na mensahe o tawag si Greg mula kay Samantha. Kinabahan na ito. Alam niyang may pasok si Samantha nung araw na yon kaya tinawagan niya ang manager nito at umaasang pumasok ito sa trabaho.
Noong sinabi ng manager na hindi pumasok sa trabaho si Samantha, ay alam niyang may hindi na magandang nangyari sa nobya. Tinawagan pa niya ang mga kaibigan ni Samantha ngunit wala din silang marinig mula dito. Kinumbinsi niya ang mga kaibigan ni Samantha na mag-file na ng missing persons report habang siya ay papunta sa Five Points para tumulong sa paghahanap. Pagkarating niya ay agad itong sinubukan na alamin sa kung ano ang nangyari kay Samantha. Kinausap niya ang mga kaibigan ni Samantha at pumunta sila sa Bird Dog kung saan ay huling nakita si Samantha. Kinausap ni Greg ang manager ng Bird Dog na payagan silang makita ang C C T V footage ng gabing nawala si Samantha. At dahil sa magkausap sila ng magdamag, ay alam niya na kung anong oras ito umalis ng bar. Nung nakita niya ang video ay agad itong dinala sa mga pulis at umaasang makakatulong yon sa agarang paghahanap kay Samantha. Ngunit nung nasa police station na si Greg ay nakatanggap ito ng balita na nahanap na si Samantha. Nakita ang patay ng katawan ni Samantha sa isang lugar na may layong sixty-five miles mula sa kung saan siya sinundo ng sasakyan. At nakitang tumamo ito ng halos one hundred twenty stab wounds sa kanyang leeg, likod, mga kamay at paa at sa kanyang baga. Doon naisip ni Greg na habang tinatrack niya ang phone ni Samantha, ay yun na pala ang oras na kinidnap na ito at saka pinatay. Sabik na ang mga pulis na makontak at mahanap ang driver ng Uber, ngunit napag-alaman na hindi pala yon ang totoong Uber na kinontak ni Samantha. Dahil ang orihinal na Uber niya ay kinansel ang kanyang request dahil sa hindi mahanap ang kanyang location. Maliwanag na ang sasakyan na sinakyan ni Samantha ay hindi ang kanyang Uber. Alam ng mga pulis na mahalaga na mahanap ang driver ng Black Chevrolet. Inisa-isa nilang tinignan ang mga surveillance camera ng mga kalsadang maaaring dinaanan ng sasakyan papunta sa lokasyon kung nasaan si Samantha. Doon nila nakita na ang sasakyan ay paikot-ikot sa palibot ng Five Points, twenty-five minutes bago niya pinick up si Samantha. Makikita sa surveillance cam na pabalik-balik ito at naghahanap ng mabibiktima. Kalaunan ay nakita ng driver si Samantha na nakatayo sa labas mag-isa. Nag-U-turn ito at saka nagmaneho papunta sa kanya. Lumapit siya sa lugar kung saan naghihintay si Samantha. Katunayan ay nakita niya na itong sinubukang sumakay sa isang sasakyan nang napagkamalan niyang Uber. At malinaw na kinuha niya ang pagkakataong yon para maisakay si Samantha. Agad na nagpadala ang mga pulis ng lookout sa palibot ng Five Points para manmanan ang Black Chevrolet. March thirty, three twenty-three A M, twenty-six hours matapos na mawala si Samantha. Ang isang nagpapatrol na police officer ay nakita ang isang sasakyan na tumugma sa description ng kanilang hinahanap. At ang sasakyan ay nakita sa kaparehong lugar kung saan nawala si Samantha.
Sinundan ng police officer ang sasakyan ng ilang minuto bago ito magsignal sa sasakyan na huminto. Sa simula ay sumunod ng maayos ang driver sa pag-aakalang isa lamang yon sa mga nakagawiang traffic stop. Ngunit nung sinabi na ng police officer ang rason sa kung bakit ito pinahinto at pinalabas ito ng sasakyan, ay agad itong tumakbo para tumakas. At nung mahuli ay agad din itong inaresto. Ang kanyang pangalan ay Nathaniel Rowland. Nasa twenty-four years old ng mga oras na yon at lumaki sa New Zion, kaparehong lugar sa kung saan natagpuan ang katawan ni Samantha. Lumaking normal si Nathaniel at ayon sa kanyang teacher ay mabait at may magandang kinabukasan dahil na din sa napaka-supportive nitong pamilya. Ngunit napunta sa maling landas si Nathaniel. October nineteen, two thousand eighteen, si Nathaniel ay isa sa dalawang lalaking nag-hijack ng isang babae sa isang traffic light bago nila ito sapilitang pinagmaneho papunta sa isang A T M para withdrawin ang lahat ng kanyang pera mula sa kanyang account. At pagkatapos ay sumama pa sila sa bahay ng babae at kinuha ang lahat ng mga mamahaling bagay na pwede nilang makuha. Ang mga bagay na nakuha ay natagpuan sa isang kalapit na pawn shop. Kinasuhan si Nathaniel ngunit nakapagpiyansa. Sa kaso naman ni Samantha ay nakita sa trunk ng kanyang sasakyan ang mga bakas ng dugo at sa passenger seat. Natagpuan din ang cellphone ni Samantha sa likod ng kanyang sasakyan. Pinuntahan din ng mga pulis ang bahay ni Nathaniel at doon nakita ang two-bladed na kutsilyo na may dugo pa ni Samantha at ang nakitang dugo sa kanyang bandana at medyas. May natagpuan ding D N A ni Samantha sa ilalim ng kuko ni Nathaniel. Kinasuhan si Nathaniel ng kidnapping, murder at possession of a weapon during the commission of a crime. Ginanap ang paglilitis noong July twenty, two thousand twenty-one at nagdala ng thirty-one witnesses ang prosecution. Ayon sa prosecution na nung gabi ng pagpatay, nung pagkapasok ni Samantha sa kanyang sasakyan ay agad itong pinindot ang child safety lock, kaya imposibleng makalabas si Samantha. Malinaw na namatay si Samantha sa loob ng sasakyan at inilipat ito sa isang field sa New Zion kung saan ay halos tatlong milya lamang ang layo mula sa bahay ng mga magulang ni Nathaniel. At kinumpirma ng police pathologist na ang ginamit sa pagsaksak ay tugma sa kutsilyo na natagpuan sa bahay ni Nathaniel. Ilang oras pa lamang ang nakakalipas matapos na brutal na pinatay si Samantha, ay nakita sa C C T V si Nathaniel na sinubukang mag-withdraw ng pera mula sa account ni Samantha. Pumunta ito sa dalawang A T M at siyam na beses na sinubukang mag-withdraw, ngunit hindi ito nagtagumpay. July twenty-seven, two thousand twenty-one, matapos lamang ang halos isang oras na deliberasyon, ay napatunayang guilty si Nathaniel sa pagkidnap at pagpatay kay Samantha.
Sinentensyahan ito ng habang buhay na pagkakakulong ng walang parol.